Magandang araw mga kaibigan. Pag-usapan natin ngayon ang kalagayan sa kalusugan ng ating Pangulo. Kahapon may nagpadala sa akin ng one minute uh, video clip ng Pangulo, ini-interview siya. May napansin ako sa kanyang pagmumukha. Tapos may nabasa akong comments tungkol sa video yun na, hala, ang Pangulo, delikado ang kanyang health condition. So akala ko, ako lang yung nakakita na there is something wrong sa kanyang itsura. Eh, yung mga comments na basa ko nga, halos parehas kami ng tingin. Okay, uh, panoorin natin itong one minute video tapos mamaya magkuro-kuro tayo kung ano ba ang kalagayan ng kalusugan ng ating Pangulo.
Well, uh, yes, it's a very, very sad news. Um, I have lost a friend. The Philippines has lost a friend. Uh, Secretary Toots is a special person, and uh, with, uh, with a deep compassion, really, for uh, the people that she had to care for, uh, mainly, namely the migrant workers. And she was very, very, it's a big loss. She, she's ang galing-galing ni Secretary Toots. She very much followed in the tradition of Ka Blas Ople, uh, of excellence, of compassion. Uh, it is a great loss for all of us. It is a great loss for all of us who called her my friend. It is a great loss to the Philippines for the service that we know she could still have rendered had uh, she uh, lived.
So, yun po ang Pangulo. Uh, ako, naranasan ko na yan, yung mukha na nakikita kasi sa mukha ang kalagayan, yung emotional, spiritual na kondisyon ng tao. Nakikita sa mukha, physical, yeah. Tingin ko sa Pangulo, yung pagmumukha na, na yon, akin-akin lang ito ah, na yung kalusugan niya is there is something, hindi naman malala, ano, basta namamaga ang kanyang dito. Maalala ko yung itsura ni President Marcos Senior nung nagkakasakit siya, parang namamaga ang mukha. I don't know kung ano sa tingin nyo, basta itong video niya na ito is ano, there is something wrong sa kanyang itsura. I hope I am wrong, hindi ako doktor. But naranasan ko, nung bago ako mag-retire, Two or three years bago ako mag-retire, napakaraming stress sa aking trabaho. Kasi commander na ako by that time. Eh. Napakalaki yung aking responsibilidad. Uh, brigade commander ako sa Mindoro. Tapos, nung general na ako, I commanded uh, thousands of men. Dami kong iniisip. Makita ko yung aking mga pictures or videos nung panahon yun, iba ang itsura ng aking mukha. Ang daming kulubot, tapos yung aura, iba ang ano. There is no, parang makulimlim ang pagmumukha ko noon dahil puno ng stress ang trabaho ko. Ngayon, retired na ako, living simple life, tapos pa-vlogging-vlogging, tumutulong. Marami ang nagsasabi, yung mga kaibigan ko na, "Hoy, General, bumata ka naman. Gumanda yung aura mo, gumapo ka." Ha, <laughs> ang dami ko nang naririnig ng mga comments. Yung aura ko ngayon, itsura ko ngayon kaysa bago ako nag-retire. Ang laki daw ng ipinag... Parang hindi ako tumatanda. <laughs> So, nung full of stress ang buhay ko, mahina ang pakiramdam ko, madali akong mapagod. Hindi katulad ngayon na nagtataka ako, mag-jogging ako, mag-basketball. Halos walang ano, mapagod man, kailan mamaya makarecover. So, lesson dito yung stress. Kaya, balik muna tayo sa Pangulo. Naawa ako sa kanya. Sa totoo lang, napakahirap ang trabaho ng isang Pangulo. Nasa kanya lahat ang problema. Nakasalalay sa kanya ang buhay ng one hundred seventeen million Pilipinos. Well, more than one year na siya. In fairness, ulit-ulitin ko, maraming aspect ng governance na maganda ang pamamalakad. Isa na yan sa migrant workers. Kasi magaling, ma- masipag, may puso at malasakit yung pinili niyang uh, secretary, si late Susan Ople. I hope makapili siya ng katulad ng uh, Secretary Ople. Uh, Department of National Defense, wala tayong problema. Uh, Department of Education, D O S T, uh, D S W D, okay ako niyan. So halos lahat okay, except <laughs> ang pinaka-worst, uh, yun na, Department of Justice, D I L G, wala rin, mahina. Uh, Peace and Order, lumalala dahil sa criminality at droga, uh, D O T R, siging ka-brownout sa N A I A. Then, pinaka-the worst, <laughs> ang Department of Agriculture. Hmm, Bureau of Customs, wala rin. So, napaka-stressful ang buhay ng ating presidente. Kaya, baka yun na, uh, nag-e-epekto na sa kanya yung stress. Okay, uh, last week, may na-meet ako na namasyal kami uh, sa Caraga Region. May close friend kami doon na pastor. Uh, I consider him as my <laughs> mentor uh, pagdating sa spiritual life. Binisita namin. Nabigla kami dahil may sungkod siya. Bago lang pala siya na-stroke. Uh, I think January this year na-stroke. So tinanong ko, Pastor, may history ba kayo ng high blood? Sabi niya, wala. Okay naman daw siya. Ay bakit na-stroke siya? Ang kwento niya is ano, uh, may in-invite siya sa Hawaii mag-speak sa, ano ba yung grupo na yun? Eh ano, na-stress siya sa paggawa ng kanyang PowerPoint presentation. Ha- Hagay pala. Hagay. Hagay Institute. Halos sleepless nights. Marami siya sa pag-prepare ng kanyang PowerPoint. Eh, natuloy siya. Nag-present sa Hagay Institute sa Hawaii. Pagbalik niya, hindi nakapagpahinga, may dalawang speaking engagement. So, yung tuloy-tuloy na gano'n na halos sleepless na dahil sa mga speaking engagement niya. Wala. The following day, natumba na siya. Dinala sa ospital. Mabuti nga at nakarecover. So, yun po ang epekto ng stress sa buhay natin. So, ang nakaka-stress sa Pangulo, itong pagtaas ng presyo ng mga bilihin. Narinig ko one time, inaamin niya na he has many sleepless nights sa pagtaas ng presyo. So kung papaano niya, no, ang reklamo ng taong bayan ngayon is yung tumataas na presyo, lalo ng bigas. Eh, laking pagkakamali niya, Nung, excuse me, nung SONA, binanggit pa niya na kaya nating, napatunayan natin na kaya nating pababain ang presyo ng bigas, karne, isda, gulay, asukal at iba pa sa pamamagitan ng Kadiwa Store. Nako, ang laking pagkakamali niya yon. Maraming, isa na ako ha, maraming nagrereklamo sa pagtaas ng presyo ng bilihin, lalo na ang bigas. So yan ang mga nagpapa-stress sa Pangulo. But aside sa pagtaas ng presyo ng bigas, may isa pang nagpapa-stress sa kanya. Yung torn between two lovers ang tawag ko nito. Eh. He wants to serve well. Gusto niyang mm, iangat ang buhay ng Pilipino. Gusto niya malinis na pamamalakad. Eh yung nakapalibot sa kanya na parang mas powerful. Ayan. Diyan siya ngayon. That, that is very stressful to the president. Hindi ko na babanggitin sino yung nakapalibot sa kanya na nakikialam ng gugulo. So, hindi niya alam kung anong unahin niya. So, ipagdasal po natin ang Pangulo. I hope I am wrong na yung namamaga na itsura niya, eh, parang may sakit siya. Sana hindi. Mas maganda yung healthy ng Pangulo. Uh, kailangan natin ang um, kailangan natin ipagdasal ang ating mga government leaders. So kahit binabatikos ko paminsan-minsan ng presidente, I still want his administration to succeed. Dahil naniniwala ko na ang dugong Marcos ay may dugo na may malasakit at pagmamahal sa kapwa niya Pilipino, kagaya ng kanyang tatay na Marcos Senior So sana dumating ang panahon, hindi na magtatagal kasi naka one year na eh. Sana makapag-ipon siya ng lakas ng loob to say no sa nag-i-influence sa kanya. Sana uh, yung tatak Marcos, dugong Marcos, yung legacy ng Marcos, huwag niyang pabayaang masira na yung mga bumoto sa kanya, thirty-one point six million Pilipinos, hin- hindi na masabi na nabudol-budol kami. So, again, let's pray for our President, for his good health, wisdom, guidance uh, sa kanyang pamumuno sa ating bansa.